Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang formal launch ng Philippines chairship bilang ang host ng ASEAN para sa 2026 dito nga yan sa Foro de Intramuros. Yan, ang binigay na tema ay Navigating Our Future Together. Ang ASEAN ay magko-focus sa three priorities na peace, security, anchor, prosperity, corridors, at people empowerment.
Ayon sa Pangulo, sa ilalim ng Peace and Security, Economy at Socio-Cultural Pillar, sesentro ito sa digitalization and innovation, kabilang ang paggamit ng AI o Artificial Intelligence sa security challenges, pang-trade o pang-negosyo, sa healthcare, education at maging sa youth empowerment.
Emerging technology, particularly artificial intelligence, to strengthen ASEAN's capacity to anticipate and to respond to new and evolving security challenges. We shall harness AI for early warning systems, maritime domain awareness, and humanitarian assistance and disaster response, or HADR, ensuring that technology becomes a force for stability rather than division.
Ito yung magiging logo sa ASEAN 2026 o sa susunod na taon. Dahil nga, di ba, yung Pilipinas ang magsisilbing host, ito yung ginawa nilang logo. Kung makikita nyo, ang logo na to talagang Pinoy na Pinoy. Man yung mga waves. Sinisimbolize niyan ay maritime security and cooperation. And meron nga rin siyang weave pattern kung nag-e-embody nga raw ng strength at interconnection ng mga ASEAN countries. Yung balangay naman, o yung balangay, kasi yun yung traditional na Filipino boat, nagsisimbolo naman yon ng journey ng moving forward. Bukod nga sa logo naman, ay meron nga rin, pinakita nga rin yung commemorative stamp na gagamitin nga sa 2026 na ASEAN.
2026 commemorative stamp.
Sa chairship ng Pilipinas sa susunod na taon, ito rin ang kasabay ng pagdiriwang ng 50th anniversary ng TAC o Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia. Magkakaroon ng iba't ibang pagtitipon sa iba't ibang parte ng bansa, sa Maynila, Cebu, Bohol, Boracay, Laoag, Iloilo, Tagaytay at Clark. Nang sa gayoy maipakita rin ang diversity o pagkakaiba-iba at ang mayamang kulturang Pilipino.
Mula nga dito sa Manila, Faith Del Mundo, News 5.